Paano mag-set up ng TikTok Shop for Creator? So yan po mga Lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So kung kayo po ay uh, na-meet nyo na yung uh, criteria ni TikTok at hindi nyo pa po alam kung paano po ito i-set up, so yan po ang ituturo natin sa tutorial na ito. So para po doon sa mga hindi pa nakakaalam nito, ito pong TikTok Shop for Creator ay isa pong monetization sa TikTok na pwede po tayong kumita sa pamamagitan po ng pag-affiliate or pag-share po ng mga products or kung may gusto po tayong i-share na products. So paano po yan i-set up mga Lodis? So ganito lang po ang gawin mo. Open mo lang po ang iyong TikTok. And then pagdating po dito sa iyong TikTok, pumunta ka po dito sa iyong profile. And then dito po sa iyong profile, uh, makikita nyo po dito ang TikTok Studio. Pwede nyo rin pong ma-download itong TikTok Studio sa mga Play Store, okay? So, open nyo lang po yan. And then, dito po, mapupunta tayo dito sa TikTok Studio. So, hanapin lang po natin itong monetization. So, kung uh, hindi nyo po makita itong TikTok Shop for Creator, i-click nyo po yung View All. And then, mapupunta po tayo dito sa monetization. So, dito po mga Lodis, so ito po yung programa ni uh, TikTok. So, dito po, yan po mga yan ay mga program po yan na pwede po natin gamitin para po tayo kumita or pwede po natin i-set up para po tayo mag-earn sa TikTok. So dito, makikita nyo naman po pag na-meet nyo na po yung criteria ni uh, TikTok, pag once po, ayan, meron na po dyan sa program, and then meron na po apply button. Pag meron na po kayong ganyan, ibig sabihin mga loads, pwede nyo na po yung i-set up. So dito, i-set up na po natin itong TikTok Shop for Creator kasi po na-meet na natin yung criteria ni TikTok. So ang gawin nyo po, i-click mo lang po yan, and then lalabas po ito, TikTok Shop. I-scroll up lang po natin. So para po dun sa mga hindi pa nakakaalam, kailangan po nating ma-meet yung criteria ni TikTok. Dapat po ang ating uh, TikTok account ay sumusunod po sa community guidelines. So wala pong violation, wala pong restriction mga lods, okay? Dapat po nakacheck yan ng ganyan. And then dapat po mayroon po tayong at least six hundred followers. And then dapat po tayo ay eighteen years old above. So pag yung tatlo na yan po ay uh, nakacheck na, ibig sabihin po niyan ay ready na po para po i-set up ang inyong mga TikTok Shop for Creator. So dito po, i-click lang po natin ito. Ayan, receive marketing message from TikTok Shop. Kung may magpa-affiliate po or may mag-message po na shop na gusto pong i-promote ang kanilang product, mas maganda po i-click nyo yan para ma-receive nyo yung message nila. And then, siyempre dapat po nakacheck din yan. Ngayon mga lods, pag nakacheck na yan, i-click nyo na po itong apply button. Wait nyo lang po yan mag-loading, abot na ang one hundred percent.
And then, ganito na po ang lalabas niyan mga lodis. Congratulations, you can now sell and earn. Your application was approved. Start earning by selling TikTok affiliate products. So, yan po. So, ibig sabihin po mga lodis, pag yan lumabas, ibig sabihin okay na po yan. So, ngayon, pwede na po kayong mag-share ng mga products, pwede na po kayong mag-earn sa inyong mga TikTok. Okay? So, i-click nyo lang po itong Start Earning. And then, dito po, mag-set up po tayo ng email. So, ang ilalagay po natin email mga lodis, yung valid at mau-open po natin. Kasi doon po yung magsasend ng mga notification or update sa TikTok natin. Click natin itong add email. And then, ilagay po natin dito yung ating email. And then, i-click po natin itong save button. Ngayon, ayun po, added na po yun mga lodis. So, okay na po yan mga lods. Pag ganyan po nakaset up na yung email nyo, okay na po yan, ready na po yan para mag-share kayo ng mga products. So, ganun lang po ang gawin nyo.